Hello guys, kung mapapansin nyo po yung mga lapis ko, parang kinakalawang na kumbaga sa bakal. Kasi alam nyo, mag-ano na tayo rin tayo eh. Tatatlong taon rin tayo nahinto. Ngayon lang ako makapagbalik, kaya ito na nga, guguhit na nga ako. Tayo dito. Ito na nga, gumuguhit na nga ako. Tara, guhit na tayo. Guhit na tayo. Nakalimutan ko sabihin yung mga gamit na ginamit natin dyan, yung mga materialis. Ano pala yung ginamit dyan? Lapis, siyempre yung papel, at saka naman yung ano, kneaded eraser, at pencil eraser, at siyempre yung ano, charcoal pencil at powder. Pati na yung ano, may brush tayo dyan. Pero wala kasi ako ano dyan, eh, pencil eraser, ay yung ano, yung kneaded eraser, kaya pencil eraser na lang. So yun na nga.
Kapit mga kaibigan at makinig kayo, meron ako dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento, mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako.
Ayun na nga, sige, tapusin na nga natin to. So yun na nga. Ito na yung final output natin. Ano masasabi nyo mga katambay? Yun, naging tambay tuloy kayo. Ibig sabihin ko yung product ba natin, maganda ba? O may improvement pang dapat gawin? Ano lang kayo sa baba, mag-comment lang kayo kung meron pa tayong i-improve. Sige, yun lang. Maraming salamat sa panonood ninyong lahat. Salamat. Salamat.